Hello guys, magandang araw para sa lahat at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay, ayan. At bumabati sa inyo ng magandang araw para at happy Sunday sa inyong lahat mga kabarangay, mga idol. So magluluto nga pala tayo ng kilawing labanos with ampalaya mga idol. So maiba naman tayo para maging nakakasawa naman yung karne. So gagawa naman tayo ng appetizer. Siyempre pampagana yan mga kabarangay. So ayan, ganito lang ating diskarte. So mag-prepare lang tayo ng asin sa tubig at may konting suka mga idol. So ibabad lang natin doon ang ating hiniwang ampalaya para lumambot at medyo mabawasan ang kanyang pagkapait. Ayan mga idol. So ibabad lang natin ang ating ampalaya at ang ating labanos siguro mga kahit mga isang minuto pwede na. So ayan ang ating labanos. So hiniwa natin ng manipis na pa-strip mga idol. Mas maganda kung medyo manipis para talagang maganda ang kanyang texture pagka ito'y nababad na sa ating templadong asin at ang ating tubig at kunting suka. So ayun nga, nakababad na ang ating labanos at ang ating ampalaya. At syempre may kasamang carrots at may kasamang sibuyas at may kasamang kamatis. Ang kamatis natin, kung tingnan natin, hiniwa rin natin pa strip. So tinanggalan ko na po ng buto yan, kaya ganyan ang hitsura niya, na parang bell pepper siya, parang red bell pepper. Mayroon tayong isang pirasong siling labuyo na tinanggalan din natin ng buto at hiniwa rin natin ng medyo maliliit at strip na panipis mga idol. Ayan. So yan ang halo natin doon sa ating kilawing labanos with ampalaya. At syempre with carrots na rin mga idol. So ayan na, pagkalipas ng mga isang minuto na pagkababad sa tubig na may asin na may konting suka. So piga-pigaan lang natin ng konti. Huwag lang natin masyadong lamasin para hindi talaga siya madurog at hindi papangit ang kanyang hitsura. Ayan mga idol. So tanggalin na natin sa kanyang pinagbabaran. At ang gawin natin rito, dahil siyempre maalat yan dahil binabad natin sa maraming asin. So hugasan natin para matanggal ang kanyang alat. Hugasan lang natin, huwag na natin siyang pwersahin at pigain ng husto para andun pa rin yung kanyang lasa at andun pa rin ang kanyang lutong. At syempre para masarap ang ating kilawing labanos with ampalaya. Ayan, napakasarap na appetizer nito mga idol, mga kabarangay. At sure ball na tanggal ng tanggal ang ating lahat ng mga klase ng sakit-sakit na ito pag ito ang kinain natin araw-araw. So ayan ano ang ating timplada rito. Nag-prepare na tayo ng asin as at least 1/2 tablespoon siguro. At syempre paminta. At syempre yung ating asukal, dapat ito ay medyo matamis-tamis. So isa't kalahating kutsarang asukal. At syempre yung ating paminta. Ayan.
So ayan, so nilagay na natin ang ating suka. So pwede tayo rito mag-additional ng lemon or kalamansi. So dahil wala naman tayong available na kalamansi, so suka okay na yan mga idol. Pwede na, masarap. So ayan, nilagay natin sa lalagyan ng ating appetizer, ang ating labanos ampalaya at ang ating carrots. Nilagay na natin pagkatapos natin hugasan. So ayan, nilagay na ang kanyang mga sahog. So ganyan lang kasimple mga idol gumawa ng kilawin. So ayan, ang ating tinimpla kanina ay binuhos na natin para maging masarap at manuot ng kanyang lasa mga kabarangay. So ayan, ganyan lang kasimple gumawa ng appetizer na kilawing labanos with matching ampalaya and carrots. Ayan. So ayan mga idol, katapos nito ay medyo okay ng kanyang timplada. Pwede na tayong kumain. Ayan, tara kain tayo mga idol. So ayan. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat.